So sa video ito, pag-usapan natin yung mga hindi dapat basain dito sa ating Honda Click. Ano nga ba yung mga parts na dapat iwasang tutukan or basain ng tubig? Bakit nga ba natin dapat iwasang mabasa yung mga parts na to at kung ano yung epekto kapag nabasa yung mga ito? Kung mapapansin nyo naman po ay pumasok na yung tag-ulan, kaya naman napakadalas ng pag-ulan ngayon. Minsan may mga madadaanan tayong baha katulad nito. Iwasan natin ang baha. Lalim din yan ha. Also kung medyo mamalasin sa medyo maputik na daanan, also mga naipong tubig sa gilid ng kalsada. Kaya naman bukod sa ulan ay madalas talagang mababasa yung iba't ibang parte ng ating mga motor. Isabay pa natin dyan yung pagmamotor wash natin palagi kahit alam naman natin na uulan. Pero alam nyo ba na may mga parts tayo dito sa ating mga motor na dapat iwasan nating mabasa or tutukan ng tubig? Dahil kagaya ng tao ay may masiselang parts din yung ating mga motor na hindi dapat natin basain dahil pwede itong mag-cause ng pagkasira ng mga parts natin, ng short circuit, pagkabara ng mga mechanism, corrosion, at marami pang iba. So iisa-isahin po natin yung mga yan. Number 1, mag-umpisa po tayo sa obvious na hindi pwedeng basain or tutukan ng tubig. Medyo talagang beginner na lang at walang alam sa motor kung tututukan mo ng tubig yung tambutso. Lahat naman ng mga motor at sasakyan ay may tinatawag na tambutso o muffler. Yan po yung pinaka-exhaust or labasan ng pressure na nanggagaling sa ating mga makina. So kapag po sumabog yung hangin at gasolina sa ating combustion chamber, at dahil tuloy-tuloy po yon, kailangan po niya ng singawan. Lalabas po yan sa exhaust valve at dediretso sa ating mga tambutso. Kung medyo hindi na okay yung mga motor nyo or sasakyan, unang senyales na hindi na okay yung makina ay medyo mausok na yung lumalabas sa tambutso nyo. Pero gayon pa man, kahit ano pa man yung lumalabas sa inyong mga tambutso, sa oras na maglilinis po tayo ng ating mga motor ay huwag po nating tututukan ng tubig yung pinakabutas ng tambutso natin. Dahil magko-cause po yan syempre ng pagkabara or pwedeng pumalya yung makina natin at hindi na mag-start yung motor natin. So yun po yung number 1, tambutso. Pangalawang parts naman po na hindi natin dapat basain or tutukan ng tubig ay yung loob na part ng araro. So para makita nyo po yung araro sa ating mga motor, nandito po siya sa bandang harapan. So ito po yung araro ng Honda Click. Yung hindi po dapat mabasa dyan ay ito pong kaloob-looban niya. Kung makikita nyo po kasi dito sa part na to, maraming wirings po na nakalagay dyan. Ayan o. Doon malapit, nakadikit sa chassis ng mga motor natin. Group ng mga Wirings po yan. So dito, ayan, sa kabila meron ding wiring. So kabilaan. So yun po yung iwasan po nating basain. Nakakatempt pong basain yan dahil medyo parang butas siya, parang bulsa siya at napakaraming alikabok kung minsan dyan. Pero yan po yung part na kung saan may mga wirings. Pag may wirings po tayo na natamaan or nabasa, katagalan po ay hindi po mag-start yung ating mga motor dahil may isang wire po doon na konektado sa ating mga stator. Kung may joint po doon, kapag medyo napasukan, nakasiksik doon yung tubig, hindi po gagana yung inyong mga motor. So dati nung bago pa lang po ako kay Honda Click, ay lagi ko pong binabasa yung part na yon. Nakakatempt kasi talagang basain kasi parang bulsa siya eh, no? Parang kapag tinutukan mo ng tubig doon is malilinis lahat ng nasa loob. Pero one time medyo maulan at also lagi kong nililinis yung aking mga motor. Kaya naman one time nung in-start ko yung aking mga motor ay hindi po siya nag-start. So nung time na yon sabi ko patay, <laughs> hindi nag-start. Alam niyo yung pakiramdam na yon? Nasanay kayong ni-start yung motor nyo na one click. Tapos one time hindi siya magtutuloy, hindi siya mag-start. Kahit anong pindot nyo, kahit anong hanap nyo ng problema, akala nyo yung side stand pero nakita nyo nakataas pala. So sa part na yon, maaaring hindi nyo alam yung gagawin nyo. Ito, sinashare ko to kasi na-experience ko na at gusto kong malaman nyo rin para kung sakali man, maiwasan nyo yung ganong problema rin. At also kung naranasan nyo man yung ganong problema, alam nyo kung saan hahanapin yung problema. Pero baka may magtanong, nakasealed naman po yung mga wirings ng Honda Click, di ba? Sa totoo lang, yun din po yung alam ko, pero natuto na ako eh. Kaya tips ko na lang din sa inyo kung lilinisan nyo yung araro. Actually, nasa inyo naman yan eh kung susundin nyo ako. Pero ako kasi nung nangyari yung problemang yon, hindi ko na masyadong binabasa. Pinupunasan ko na lang yung sa may loob ng araro. Siguro may mga times na minsan lang tinututukan ko ng tubig pero hindi madalas. Pero kung gusto nyo ma-prevent yung ganong problema, pwede nyong palitan ng AdPro yung socket ng inyong stator at starter. Konektado kasi yun eh. Yung joints kasi na yon or yung parang socket na yon, prone siya sa corrosion. Kapag nabasa ng tubig, magsi-short circuit. Yung sa akin kasi noon is nangalawang siya at hindi na gumana. Kaya naman kahit anong start ko, tinignan na lahat ng problema, magneto, stator, side stand, ECU. Akala ko nga ECU na yung problema eh, patay tayo nun. Pero yun lang pala, nung sinilip yung wirings dun sa harap natin, sa may bandang araro sa loob, nakita na yung problema. So yun yung pangalawa na hindi natin dapat basain or tutukan masyado ng tubig. Pwedeng paminsan-minsan pero wag nating dalasan. Pangatlong parts naman po na hindi natin dapat basain at tutukan ng tubig ay ang ECU. So dahil nandun na tayo sa part ng ilalim, punta na tayo sa ECU.
So sa mga hindi po nakakaalam ng pwesto ng ECU ng ating mga Honda Click 125 at 150, nakakabit po yan dito sa bandang ilalim ng ating mga motor. So yung may makintab na part na yan, may cover pa yan ng konti. Ang ibig sabihin po ng ECU ay Electronic Control Unit. Kumbaga ito yung pinakautak ng ating mga motor. Tinatawag din ito ng iba na computer box. So napakadelikado kung masisira po yan dahil hindi na po magpa-function ng mga ibang parts ng ating mga motor. Kaya naman kung maglilinis tayo or magmo-motor wash ng motor, wag po natin tutukan ng pressure water yan or kahit mabasa man lang. Kasi pwedeng masira yung mga wirings na nakadugtong sa kanya. Also, yung mismong ECU natin, baka magloko po yan. Bukod po doon, kung sakaling masira man po yan, napakamahal kung papalitan or bibili po tayo ng bago. Yung second hand nasa 7K, yung brand new nasa 10K. So napakabigat sa bulsa kung sakali mang masira or ma-damage po natin yung ECU po natin. So sa mga na-click 125, 150, bukod dito sa Araro, bantayan nyo pa itong ECU nyo, baka mabasa. Sa Click 160, yung ECU po nila nakakabit doon sa ilalim ng compartment, so medyo safe doon. Pero dito, medyo delicates po yan. So ingat-ingatan po natin yung ECU natin.
Pang-apat na parts naman po na hindi natin dapat tutukan ng tubig ay itong leeg ng ating mga motor. So same concept lang po yan. Kung makikita nyo yung butas ng ating mga leeg ng motor is medyo malaki po yan, no? Kabilaan po yan. Do kapag umuulan, talagang dyan po pumupunta yung tubig. Pero kung sakaling magmo-motor wash man po tayo, hindi po natin kailangang tutukan ng tubig dito sa pinakaleeg. Ayan, dito po, hindi po natin kailangang tutukan ng tubig dyan. Dahil kagaya ng concept dun sa Araro, direkta rin po mapupunta yung tubig dito sa may mga wirings na sinabi ko kanina. So dahil yung chassis po niyan, yung bakal po ng ulo, dito from head po natin, diretso po dyan, gagapang din po yung tubig papunta dito sa wiring. So same concept lang po, pwedeng masira yung wirings po nyo doon. Panglima po na hindi natin dapat tutukan ng tubig, ito medyo nakakahiya lang tignan yung ating mga motor, medyo marumi dahil maulan nga. Itong breather hose po, ito po yung panglima natin. So kung makikita nyo, medyo nakatago po yan.
So ito po yung tinatawag na gearbox breather hose po niya. So kung makikita nyo, nakasaksak po dapat yan dito sa ating mga socket dyan. Kumbaga may parang saksakan po yan para nakatago po siya at hindi po mapasukan ng tubig. Kasi in case man po na mapasukan ng tubig yan or nakalimutan po natin ibalik or nakatiwangwang lang po yan ng ganyan, may time po na kapag dumaan po tayo sa baha, medyo maulan, nag-motor wash po tayo, pwedeng mapasukan po ito ng tubig At direkta po ito sa ating mga gearbox. Kaya naman kung minsan nagkukulay gatas po yung ating mga gear oil at hindi na po nagpa-function ng maayos yung ating mga motor dahil napapasukan ng tubig itong hose ng gearbox po natin or ng gear oil. Tandaan lang natin dito, dapat nakasuksok po yan dito sa pinakailalim. So yan, nakasuksok po yan dyan. Ayan, kung makikita nyo, minsan kasi hindi natin nasusuksok ng maayos, ganyan siya. Dapat may suksok po natin siya ng ganyan. Yan, aangat po siya. Magsasagad po siya doon. So kung makikita nyo, hindi lang makita sa camera pero masusuksok po yan hanggang dito. So yan po yung iwasan nating nakatiwangwang para hindi po mabasa.
Pang-anim naman po, kung may charging port yung inyong mga motor, sa Honda Click 160 po natin, may charging port yan. Also sa mga version 3, may charging port po yan. Napakaganda po ng features ng charging port. Pero sakali mang may time na maglilinis po tayo ng motor, ito napaka-basic ng principle na to. Huwag natin babasain yung pinaka-port sa loob. Dahil kapag nabasa po yan, pwedeng hindi na po yan gumana at hindi na po natin magamit yung charging port. So kadalasan nandito po yan, may cover po yan. Sa Click 160 at version 3, ingatan nyo po yan kapag naglilinis kayo, nagmo-motor wash. Mas okay, punasan nyo na lang po yan. Pangpito po na hindi natin dapat tutukan ng tubig ay ang ating radiator. Lalo na kung pinalitan na po natin yung itsura ng ating radiator, yung cover po natin. May iba na nakapatong lang po dun sa pinakaharap yung cover ng radiator. Pero kung stock-stock pa po yan or kahit ano pa man po yung cover niyan, huwag nyo pong tututukan ng pressure water yung pinaka-radiator nyo po kasi medyo mahina lang po yung material po niyan. At kapag nasira po yan, pwedeng magkaroon ng problema sa inyong cooling system. So pwede nyo pong basain pero hindi nyo po dapat tutukan ng pressure water kasi baka masira nga po. So yun pa yung isa nyong tatandaan. Pangwalo naman po na dapat nating iwasan tutukan ay ang butas ng ating mga airbox. So sa mga hindi nakakalam ng airbox, ito po yan. At ito po yung intake niyan. Dito po kasi pag pinasukan po natin ng tubig or tinutukan ng pressure water, pwede pong rumekta dun sa pinaka air filter po natin yung tubig. At medyo masira po yung air filter natin. Pag nabasa po yan, magko-close yung pores nun at hindi na po makaka-filter ng hangin. Though pwede naman pong mabasa yan, pwede po nating ay ng tubig, nakadesign naman po itong parang mga palikpik niya na pababa. Pero kapag tinutukan po natin ng pressure water, rerekta po kasi yan sa loob. Lalo na medyo pataas po yan, baka tutukan po natin at pumasok po yung tubig sa air filter. So yun po, yung isa pa po nyong iwasang bugahan ng pressure water, butas ng air filter. Pangsyam naman po at pinakahuling hindi natin dapat tutukan ng tubig para hindi magka-problema yung ating mga motor ay itong butas po ng CVT. So kung merong intake po para sa air filter, meron din pong intake ng hangin para dito sa CVT. So dito po kasi sa CVT, nangangailangan din po ng hangin para hindi masyadong uminit yung ating mga CVT sa loob at hindi mag-overheat yung ating mga motor at also hindi masira yung mga parts ng ating CVT.
Kaya naman may intake po ng hangin dyan. Pero hindi po natin dapat rektang tutukan ng pressure water itong part na to kasi baka mapasukan yung loob, pwedeng mag-cause na magkaroon ng tubig yung ating CVT at magkaroon ng problema sa pag-andar yung ating mga motor. Lastly, pang 10 ang hindi pwedeng tutukan ng tubig or iwasan nating mabasa is itong part na to. Actually, isa lang naman po yung rektahan niyan or puntahan niyan, pero dito sa bandang ulo, pag pinasukan po natin ng pressure water yung loob, may mga wirings din po dito sa ating digital panel na kapag nabasa pwedeng magloko. So kung yung tutok ng pressure water nyo is pataas, okay lang naman. Pero kung itututok nyo talaga sa loob kasi iniisip nyo, kailangan din malinis yung pinakaloob-looban ng ating mga head ng ating mga motor, huwag nyo pong gagawin yon. Lalo na kung yung pressure water nyo is sobrang lakas, iba na po yung anggulo niyan, hindi na po siya pababa. Minsan pwede na pong paganyan yan. Parekta na po sa mga wirings nito. Lalo na't alam naman po natin yung pressure washer is napakalakas po niyan at nag-iba po yung anggulo niyan depende kung saan mo po siya itinutok. So yun lang naman po yung mga dapat nating tandaan kapag magmo-motor wash tayo at yung mga dapat natin iwasang tutukan ng tubig. Kaya naman dapat alam natin yung mga parts na hindi dapat mabasa at nang sa gayon ay hindi po magkaroon ng problema yung ating mga motor. So yun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Mga hindi dapat basain, tutukan ng tubig sa ating mga motor. Bye-bye!